Biyernes, unang araw ng Hunyo, 2012, magandang gabi. Ako po si Cheryl Cosim.
At ako naman po si Raffy Tulfo.
Buena mano nating balita ngayong weekend, Raffy, ang holdapan sa isang online gaming station sa Pasig kaninang madaling araw.
Okay, kasi ang pag-atake ng kawatan at ang pagbuno nila ng gwardiya sapul sa CCTV. Kaya ikwento mo, Mon Gualvez.
Sapul sa CCTV ang biglang pagpasok at pagdeklara ng hold-up ng lalaking ito sa isang online gaming station sa Barangay Ugong, Pasig kaninang madaling araw. Agad nagpulasa ng mga parokyano ng shop dahil sa takot. Pinaputukan ng sospek ang nakaupong gwardya pero hindi ito tinamaan. Nang magtangka magpuputok muli ang sospek, mukhang nagkaproblema ang kanyang baril. Dito na nakipagbuno ang gwardya sa holdupper hanggang sa mabaril at mapatay niya ito gamit ang kanyang service firearm.
Nagulat ako. Sabi niya, yung bumunot ka, hold up to. Ba't hindi pumutok? Di bumunot na rin ako.
Siya talaga babarilin. Yung pangalawa, hindi na pumutok. Kaya nakagalaw to.
Sa kuha ng isa pang CCTV, makikita ang pagbagsak ng isang gaming assistant matapos siyang tamaan ng bala. Pero hindi malinaw kung kaninong baril ang nakadisgrasya sa biktimang kinilala bilang si Jamina Yunon. Nadala pa siya sa ospital pero namatay din. Sa kabila ng trahedya, pinuri ng mga pulis ang gwardya dahil sa mabilis niyang aksyon.
Maski na maliit yung ating security guard ay sa laki ng katawan ng suspect, nakuha niyang itumba.
Ito na ikatlong beses na tinangkang hold upin ang establishmentong ito. Pero gaya kanina, bigo rin ng mga kawatan sa unang dalawang insidente na makapagnakaw. Magsilbi sanang halimbawa sa lahat ng gwardya ayon sa PNP ang karanasan ni Umipig. Kung hindi kasi dahil sa pagiging alisto niya, posibleng mas maraming nasaktan o namatay sa insidente. Mon Gualvez, News 5.